Hi guys, good morning po and blessed Sunday po sa ating lahat. Nandito na po tayo sa church para mag-time in dahil work na naman po.
Ayan guys, papasok na po tayo.
Ayan, so today is Sunday, last Sunday of the month at susunod na po ang February.
Ayan. Good morning po sa ating lahat. Good morning po sa inyo.
Ayan guys, so um, lalo pong lumalamig ang panahon. Okay, palapit na po ng palapit ang February. Ayan, so palamig na rin po <laughs> ng palamig ang ating panahon. Charot! Ayan guys, so magta-time in po tayo. Papasok na po tayo dahil meron na naman po tayong work. And always remember this po, no, dapat every day is a blessing. Every day, dapat tayo po ay masaya dahil, uh, yun na, dahil uh, buhay pa po tayo, dahil nandyan pa po yung mga family po natin sa atin. Kaya wag po tayo maging malungkot kung wala po tayo nakukuha mga material na bagay, material lang po yan. Ang importante po dito ay masaya po tayo araw-araw. Ayan po, so dumalaw po tayo kay Blessed uh, Virgin Mary, ayan, kay Mama Mary po na sana maging fruitful po at maging uh, safe po tayo parati sa ating work. Ayan. So, iikot po tayo guys later. <laughs> Ayan. Ayun po. So, after time in, didiretso na po tayo sa ating work para mai uh, prepare na po natin yung dapat natin prepare for this day, mga mga resibo, mga documents na kailangan po natin ayusin. Ayan guys, so marami na rin po, ta- marami na pong tao, okay, na dumarating galing sa iba't ibang lugar, family, friends, nandyan po.
Po.
Ayan, so parami na po ng parami dahil last Sunday of the month. Ayan po. Ayun guys, so open na rin po ang ating express lane.
Kuya Hard, good morning. <laughs>
Nandyan si Kuya Heart and mga scholars po natin. Ayan, yan po sila. Ayan, so they are very happy kasi nga po, um, marami na naman pong taong bibisita sa Basilica ng Manaoag.
Good morning po.
Ayan po guys, ang ating garden. Ayan. Medyo malamig ngayon kaya marami pong mga employees and at the same time mga bisita ang naka-jacket, naka-sweater po. Ayan, malamig ang panahon katulad ng iyong pag-ibig. <laughs> Charot! Ayan po guys, so ayan ang ating uh, candle station or candle gallery po and mga bisita po parating and yung iba po galing sa canteen. Bye-bye!